Isang araw matapos matalo ang Los Angeles Lakers, balik ensayo agad ang koponan sa kanilang practice facility upang paghandaan ang susunod na laban kontra sa Minnesota Timberwolves. Hindi maikakaila na kailangan nilang ayusin ang kanilang diskarte, lalo na't hindi naging maganda ang execution ng kanilang opensa sa huling laro. Ayon sa coaching staff, magbabago sila ng rotation at susubukang pagandahin ang ball movement upang mas maging epektibo si Luka Dončić sa susunod na laban. Isa sa mga pangunahing pokus ng team ay ang pisikalidad sa depensa. Alam nilang mabigat ang matchup laban sa Timberwolves dahil sa laki at lakas ng frontcourt nito na pinangungunahan ni Rudy Gobert. Dahil dito, kailangan ng Lakers na maging mas agresibo sa ilalim at kumuha ng mas maraming rebounds upang hindi sila lamangan sa second chance points. Kaya naman, inaasahan na kailangang mag-step up sina Rui Hachimura at Gabe Vincent na parehong naging inconsistent sa nakaraang laban. Si Maxi Kleber naman patuloy na hindi makalaro dahil sa injury, kaya't may mga analyst na nagsasabing baka mas mabuting gamitin na lamang siya bilang trade asset. Ayon sa ilang NBA insiders, isa sa mga potensyal na target ng Lakers ay si Walker Kessler ng Utah Jazz na kamakailan ay gumawa ng 22 points, 9 rebounds, 4 assists at 2 of 2 shooting mula sa 3-point line laban sa Clippers. Kung makuha ng Lakers si Kessler, magiging malaking tulong siya sa ilalim. Si Kessler ay kilala sa shot blocking at rebounding, bagay na kulang sa kasalukuyang roster ng Lakers. Maaari siyang maging perpektong katambal nina Luka at LeBron, magbibigay ng depensa, rim protection at spacing dahil kaya rin niyang tumira mula sa labas. Sa ganitong setup, magkakaroon ng mas balanseng opensa at depensa ang Lakers. Ngayon, nasa kamay ng Lakers kung paano sila babangon. Kung maayos nila ang chemistry at rotation, malaki ang tsansa nilang makabalik sa winning column. Ngunit kung hindi, posible ngang may mangyaring malaking pagbabago sa kanilang lineup sa mga susunod na linggo. Sa kabilang banda, tagumpay ang Philadelphia 76ers na makapag-comeback sa kanilang opening game laban sa Boston Celtics. Pinangunahan ni Tyrese Maxey ang opensa ng Sixers matapos kumamada ng 40 points at 6 assists, kabilang ang ilang clutch baskets sa huling 2 minuto ng laro. Ipinakita ni Maxey ang kanyang maturity at leadership bilang bagong pangunahing scorer ng Philadelphia ngayong season. Bagamat nahirapan si Joel Embiid na nakapagtala lamang ng 4 points at 6 rebounds sa 1 of 9 shooting, hindi ito naging hadlang para makabawi ang Sixers. Sa halip, nag-step up ang rookie na si VJ Edgecombe na tila hindi nagpaawat sa kanyang debut game matapos makapagtala ng 34 points, 7 rebounds at 3 assists. Ipinamalas niya ang kanyang athleticism at kumpiyansa sa bawat atake, kaya't hindi mo akalaing ito pa lamang ang kanyang unang laro sa NBA. Napaka-agresibo at napaka-eksplosibo ni Edgecombe sa pag-drive papunta sa basket, sabay kombinasyon ng matatag na depensa. Maraming beses niyang napahirapan ang mga veteranong gwardiya ng Celtics sa bilis at husay ng kanyang galaw.
Dahil sa kanyang pambihirang performance, marami sa mga NBA analysts ang agad na nagpahayag ng paghanga sa kanya at sinabing maaari siyang maging top contender para sa Rookie of the Year ngayong season. Ayon pa sa ilang obserbasyon, kung magpapatuloy ang ganitong uri ng laro ni Edgecombe at mananatiling healthy, posible raw na siya ang maging susunod na malaking bituin ng Philadelphia. Sa ngayon, tila maganda ang simula ng kampanya ng Sixers at mukhang may bagong dahilan ng kanilang fans para muling maniwala sa hinaharap ng kanilang koponan.